Good evening everyone! Welcome back to our channel. So to this video guys, pag-usapan natin ano nga ba ang buhay ng mga expat or O F W dito sa Qatar. So, alam niyo naman guys, bilang isang O F W, sabi nga nila, hindi ganun kadali. Lalo na pag uh, first timer ka mag-abroad, talagang mararamdaman mo at mararanasan mo lahat.
That's why I don't like friend anymore. No need.
Hirap, lungkot, lalo na yung pangungulila sa mga mahal sa buhay. At uh, feeling ko lalong-lalo na yung mga O F W na mga nagtatrabaho sa bahay, lalo na dito sa Middle East.
That's why I don't like friend anymore. No need.
Diba? Marami tayong mga naririnig na minamaltrato. Ang iba pa nga dyan, wala sila ng day off. So, talagang napakahirap. So, sa mga katulad ko naman na mga employee na malaya dito sa, sa, sa labas na nakakapag-work, mahirap talaga guys. Kasi depende naman talaga sa company na papasukan mo at depende rin sa, sa ano, sa kinikita mo or sa posisyon na, na meron ka. Kasi kung, kasi 'di ba dati noon uso pa guys yung tourist visa, wala pa yung Q V C, Qatar uh, Visa Center. So ang dami-daming mga nagte-take ng risk na pumunta dito sa Doha na mag-tourist, and then naghahanap sila ng work, meron pa ng mga business visa. So nag-i-spend talaga sila ng napakaraki, napakalaking pera para pumunta rito para maghanap ng trabaho. So syempre pag dumating sila dito, wala pa naman guys ng kasiguraduhan, di ba? Kung ma-, kung makakakuha kaagad sila ng trabaho. So tapos ang bahay dito guys, napakamahal kung i-convert mo yon sa Philippine peso. Ang, ang bed space dito, five hundred fifty, six hundred, seven hundred. Depende yun guys kung partition room or original concrete room. So pag mga partition lang, double deck na yun guys. Sabihin natin five hundred fifty, magkano na rin yun? Ang laki na nun, di ba? Mga nasa ano na yun? Mga nasa seven thousand peso na. Tapos, uh, syempre guys, paano yung ano mo? Syempre yung pang, uh, araw-araw mo na pamasahe pag naghahanap ka ng work, pang taxi mo, and then ang food mo pa. So, talaga guys, ang buhay din naman talaga sa abroad, hindi rin masabing ma-, mabuti, lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang, talagang mahirap. Pero guys, kung ano naman, kung dumating ka naman dito na employment visa ka na, at, uh, provided na rin ng employer mo ang accommodation, food, transportation, which is very good. Pero depende nga, depende. Kasi syempre pag provided na ng company, so Depende na yun sa sahod mo at sa posisyon kung magkano, 'di ba? So, ako naman guys, <clears throat> ang naging ano ko dito, nung dumating ako dito sa Qatar, unang-unang abroad ko, so naka-company accommodation ako, which is okay naman, nasa Intercontinental Hotel ako. And then, syempre, dumating ako dito, magbubukas pa lang yung Intercontinental Hotel. So, maganda yung naging accommodation ko, sa hotel din kami nag-stay. Tapos, syempre, hindi ako kontento kasi maliit lang ang sahod. So, kailangan kong mag-isip kung ng paraan kung paro, paano ako kumita o magka-extra ng pera. So, cut the story, yun. So, bumalik ako dito uli sa Doha. So, yun naman, supervisor na ako. Medyo okay naman ang naging sitwasyon ko sa awa ng Diyos. So, ang ginawa ko, kasi nga, sa supervisor kong sahod, hindi pa rin sumasapat sa pangangailangan ng mga, alam mo na guys, tayo, di ba? Parang naging ugali na natin yon na pagka-abroad ka, parang responsibility mo na lahat na magpadala sa Pilipinas, di ba? So, syempre, lalo na pag nakikita natin, ako kasi guys, may purpose talaga kung bakit ako nag-abroad before. Gusto kong makatulong talaga sa family ko. So, yun talaga yung naging, ah, naging aim ko or naging goal ko. So, yun. Kahit na naka-accommodation ako guys, so talagang naghahanap ako ng negosyo kung paano ako, ah, maka-, magkakaroon ng mga additional income. So yun, nag-start ako guys na magkaroon ng flat or apartment na pinapaupahan ko. So yun, so unang-unang naging apartment ko, malaki siya guys. So ginawa ko yun ng twelve rooms. Tapos nagpinaupahan ko siya. So doon na nag-start guys yung at least kumikita na ako. Ah, nagkakaroon na ako ng extra income. And then, ah, nag-sideline din ako ng mga online business, yung mga branded na second hand na bag, L V or Michael Kors or anything na mga bag dyan na branded, Guess or whatsoever. And then, yun, bumibili din ako ng product from, ah, Thailand, mga damit, mga borloloy or whatsoever. So, yun talaga guys ang ginawa ko. So, parang wala na akong pahinga that time. Work, after ng work ko, bibisita ako sa mga flats na pinapaupahan ko, and then business online or what, para lang talaga kumita ako. So guys, sa, <clears throat> sa mga nagiging experience ko sa pagpapaupa ng bahay, talagang masasabi ko talaga, marami talaga guys ang ating mga kababayan na nahihirapan din naman talaga dito sa Doha. So sabi nga nila, hindi pare-pareho, finger are not the same. Sabi nga nila, di ba? So dito ko guys naranasan na ang mga kababayan natin minsan Nawawalan sila ng work, hindi nila alam kung saan sila titira, wala silang matirahan. Minsan dumarating na sa time na wala sila ng pera, wala na silang pambili ng pagkain. So ito guys ang nagiging dahilan kung bakit ang ating mga kababayan minsan nagkakaroon sila talaga ng relasyon sa ibang tao, sa ibang lahi. So guys, hindi lahat ha, hindi ako humuhusga, based on my experience lang talaga bilang nagpapaupa ng bahay. So napakahigpit noon guys dito sa Doha, laging may raid. So nire-raid talaga nila guys yung mga bahay, chine-check nila kung mga legal talaga yung mga nakatira. So naranasan ko guys sa ilang taon kung ilang beses kaming pinapasok para lang, ah, mag-check ang mga, alam nyo na guys ang ibig kong sabihin. So yun guys yung mga nagiging, ah, dahilan kung, ah, bakit minsan ang ating mga kababayan nagkakaroon ng ganun. Pero siyempre guys, end of the day wala tayong, ah, karapatan para husgahan sila. So never ako guys na naghuhusga talaga sa mga kababayan natin na ganun. So, ah, masasabi ko guys, kung maganda rin naman ang work mo dito sa Doha, maganda rin naman ang magiging buhay mo. Pero pag mahirap din naman talaga ang naging employer mo at mara-, at mahirap din naman ang napasukan mo, masasabi ko rin mahirap. Pero kahit saan naman guys, diba? Kahit sa Pilipinas, mahirap din naman ang buhay. So, ito guys, ito yung masasabi ko na ganito guys ang buhay sa Qatar. Pero kung, pero kung masipag ka at madiskarte ka, masasabi ko guys na mahirap pero may pera ka. Oo, kasi, kasi pag talagang pinagtatrabahuan mo lahat, so syempre kikita ka. So ako kasi guys, ganun ang ginawa ko dito. So sa awa naman ng Diyos, naging okay naman ako dito hanggang sa ngayon. So mawalan man ako ng trabaho, hindi man ako maging, hindi man ako magtrabaho sa isang company, so at least meron akong konting pinagkakakitaan dito which is can sustain sa mga loved ones ko sa Pilipinas. Kasi alam niyo naman ngayon guys, di ba, kailangan talaga madiskarte tayo. Hindi lang tayo dapat na umasa sa sweldo natin kasi sabi nga nila, ang sweldo natin hindi pa natin natatanggap ay ano na, nakakalculate na yan sa mga babayarin. Ito yung para sa allowances, sa food, food allowance, electricity, schools, and, uh, transpo, mga lahat-lahat na yun guys. Tapos syempre yung personal mo pa. So, so kailangan guys, para, para sa akin, kailangan talaga magkaroon talaga ng extra income bukod sa ating mga sinasahod. So yun talaga. So yun guys, uh, hanggang sa, sa ngayon nga guys dito, after ng FIFA, ang dami guys nang nawala ng trabaho dito. Napakaraming nawala ng trabaho dito guys. Alam mo ba guys, dito sa ngayon, makikita mo na lang pagka mayroong nagtatanong uh, sa akin na kailangan nila ang rooms, kailangan nila ng matirahan, tatanungin ko sila kung saan nagtatrabaho, wala silang trabaho. So parang risky naman sa akin na i-accommodate ko sila na wala silang pangbayad.
Ganun guys. So minsan ang nangyayari pa dito, so meron sila ng mga jowa na yung jowa nila, yun yung magbabayad ng bahay para sila ang tumira. So nahihirapan din naman guys talaga ang iba nating mga kababayan na, ah, nawawala ng mga trabaho dito. Sabi ko nga sa kanila, ba't ayaw nyo pang umuwi ng Pilipinas kung wala lang naman kayo ng trabaho na dito at nahihirapan kayo? So ang sagot nila, mas mahirap daw guys sa Pilipinas. So dito kahit papano, sabi nila, may pag-asa pa daw sila na makakahanap din sila ng trabaho. Pero masasabi ko talaga guys na hihirapan din naman sila. So <clears throat> sa, sa kasalukuyan nga guys, meron ako ng isang, ah, tenant na ano, na ibang lahi. Hindi ko akalaing dalawa yung jowa niyang Filipina. So hindi ko naman guys yung tinutolerate. Kaso lang, hindi naman ako twenty-four seven na nakabantay sa bahay. So pareho ko sila guys na encounter, nakausap ko sila, tinanong ko sila bakit. So ganun guys ang reason nila. Yung isa walang trabaho, yung isa nagtatrabaho pero hindi sapat. So ganun, sabi ko nga, pumapayag ba kayo sa ganun ang magiging sitwasyon ninyo na <laughs> para kayong ano, <laughs> alternate? Siyempre ako naman guys nagtatanong lang, pero siyempre wala akong karapatan para husgahan sila. So ganun ang mga rason nila sa akin kung bakit sila nag, bakit sila nagiging ganito. So yun guys, yun ang masasabi ko. So ang buhay guys dito, kahit saang bansa naman siguro guys, kung, kung talagang hindi ka pa stable o hindi pa nakasettle yung, yung life mo or ang situation mo, siguro naman talaga guys mahirap. Napakahirap kahit saan naman siguro talaga guys. So dito kasi guys sa ano, sa dito sa Doha, ah, usually kasi dito guys, ah, ang mga sahod hindi kagaya ng sinasabi nila sa Europe. Ewan ko guys kasi minsan nag-i-interview din ako sa mga friend ko sa Europe. So sinasabi rin naman nila sa akin kahit na sa mga sa Canada, pag halimbawa, so nagko-cross din naman sila daw ng mga two hundred thousand peso ang sahod. Pero um, babawasan naman daw yun guys ng tax. Kaso lang syempre mas maganda pa rin dun kasi after five years or what, magiging citizenship ka. Eh, pero dito guys kasi sa Qatar, hindi. So depende rin naman guys, dito naman kasi sa Qatar, pag may mga posisyon ka at maganda naman talaga ang company mo, so sasahurin mo rin naman yung ganun. Tapos wala pa guys ng bawas yung na tax. So ako kasi guys sa company ang ginagawa ko, kasi nga meron din naman ako ng pinapaupahan. So nag-a-ask talaga ako guys ng ano, ng allowances. Kumbaga package na meron na doon ng transpo, ah, transportation, housing allowance.
You can move that side.
So minsan kasi guys sa food, libre na ako guys sa hotel.
Yeah, like a sofa.
So libre na ako lahat ng pagkain ko, lunch, breakfast, ah, dinner, and then sometimes pagka naka ano pa ako, naka managers on duty, so nalilibre pa ako. So yun, kaya minsan yung sahod ko sa awa ng Diyos, <coughs> excuse me, Kasi hindi ko na yun siya nagagalaw. So, ang niraran ko na lang yung sa mga business ko, yun yung mga expenses ko. So, ganun guys ang buhay dito sa Doha. Kailangan natin dumiskarte para, syempre, uh, makasave din tayo at uh, maabot din natin yung ating mga pangarap na gusto natin sa Pilipinas, di ba? Kasi hindi naman forever tayo nag-a-abroad. Kagaya ko nga, di ba, ilang years na rin naman ako dito talaga sa abroad. So, medyo, di ba, napakatagal na. So, dumarating na guys sa time na So, um, dumarating na guys sa time na gusto ko na rin guys na mag for good. Gusto ko nang mag-start ng business sa Pilipinas. So, ganun lang guys ang life dito sa Doha. So, uh, thank you for watching guys. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panunood ng aking video. Thank you very much.